So yun mga lodi, isang magandang araw sa inyo mga lodi, magandang umaga. Time check natin mga lodi ay 6:30 AM mga lodi. Sa araw na to mga lodi ay bird hunting tayo kasi yung panahon natin walang hangin, maganda yung panahon. So yun, kasama natin si Bulag pa din mga lodi oh. Oh, humuhuni na mga lodi. Pangalawang sabak natin ni Bulag mga lodi, sana makahuli tayo mga lodi, sana dumikit na yung pulot natin. So yun, sana nagpa-shoutout pala sa huli na natin i-shoutout. So ayun mga lodi, abangan nyo lang mga lodi, mag set up tayo dito mga lodi kasi maganda yung lugar dito mag set up mga lodi oh. Ang area na to mga lodi ay area ng mga wais na alimokon na naman to mga lodi. Subukan natin si Bulag dito kung makahuli ba. So ayun mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel, pwede kang mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So ayun, mag-set up na tayo mga lodi. Hanap tayo ng set upan dito mga lodi. So ayun mga lodi, nandyan sa taas mga lodi oh. Mayroon nang lumapit mga lodi oh. So ayun mga lodi oh, grabe talaga yung galawan ni Bulag mga lodi oh. Napakagaling talaga mga lodi, parang si Carpet mga lodi. Bulag to mga lodi, tapos bali pa yung pakpak. Pero tingnan mo mga lodi, parang sumasayaw sa pugad mga lodi oh. Grabe yung galawan mga lodi, pero hindi obra yung galawan ni Bulag ngayon mga lodi. Sa pangalawa namin bird hunting kasi siguro mga lodi ay wala sigurong season ngayon kaya hindi talaga dumapo yung alimokon, hindi talaga lumapit sa kanya mga lodi. Parang dumaan lang yung alimokon mga lodi, yung alpas mga lodi. Kaya hindi umubra yung galing ni Bulag mga lodi. Pero napakagaling talaga ni Bulag mga lodi oh. Tingnan nyo naman mga lodi yung galawan niya mga lodi oh. Lublub pugad, tapos kumakampay pa to mga lodi, sumasayaw talaga mga lodi pag mayroon talagang alpas nga lumapit.
Bilib na bilib talaga ako ni Bulag mga lodi. So ayun mga lodi, tingnan nyo lang yung galawan ni Bulag mga lodi. Oh, parang carpet ang style mga lodi. Ganitong alimokon ang gusto ko talaga mga lodi na mga galawan mga lodi. Hindi ka mapagod pag bird hunting ganito mga lodi. Nakakatuwa tingnan talaga mga lodi yung mga ganitong galawan. So ayun, tingnan yung mabuti mga lodi yung galawan, oh. Umalis talaga yung alpas mga lodi. Napakawais talaga yung mga alpas dito. Siguro alam niya yung pulot mga lodi or takot ba sa kulungan kaya umalis yung alpas. Pero dito talaga nga area mga lodi ay napakawais na talaga yung mga alimokon dito. Kaya hindi na talaga ako makahuli-huli dito nga area mga lodi. Lumapit lang pero tumitingin lang sa ating pangati. Kahit napakagaling na yung ating pangati na si Bulag mga lodi ay hindi pa din lumalapit, no? Tingnan nyo naman yung galawan ng Bulag na to.
So ayun mga lodi, mayroon palang lumapit. Pero parang walang season talaga ngayon mga lodi kasi kahit anong galawan ni Bulag, hindi talaga lumapit. Parang dumaan lang yung alimokon ba, yung mga layaw na alimokon, dumaan lang. So ayun, sa nagpa-shoutout pala, shoutout sa'yo.
Kamukmok Hunter, shout out sa'yo tol, and God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi tol. Katian Vlog sa Alimokon Hunters, shout out sa'yo tol, and God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi sa imong bird hunting and salamat sa imong suporta sa aking channel. Virgilio Oclarit, shout out sa iyo tol, and God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Jonas Boy Active Vlog, shout out sa iyo tol, and God bless sa'yo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. So ayun mga lodi, hanggang dito lang ating video. Abangan nyo lang ang bird hunting namin next video.